Hello mga ka-workmates, magandang araw po sa lahat. So lagi na po kaming 5:30, wala na po kaming OT dahil po sobrang hina ng gawa, ano? Wala po masyadong orders. Ganito po talaga pag March at saka April daw dito, eh, halos so lahat ng company ay humihina. So sabi naman ng mga kasamahan ko, wag daw ako mag-alala kahit daw mahina ay lagi pong may pasok. Never daw dito na hindi pinapasok. Hindi naman lahat ng company dito sa South Korea guys ay mahina. Meron din na malakas pa rin ang OT hanggang ngayon. Kaya paswertihan na lang kung saan ka mapupuntang company dito sa South Korea. So hindi naman pwede na magpaparelease ka dahil basic lang sinasahod mo. Lalong-lalo na ngayon na mahina yung ekonomiya nila ay mahirap pag nagpa-release ka, mahirapan kang maghanap ng trabaho. Kaya tiyaga-tiyaga na lang at diskarte na lang kung paano mo iingatan yung pera mo. Ang importante, lagi kang may sahod at laging nakafix ka sa minimum nila dito. Hindi naman ganun kabugbog ang trabaho.